Sinibak na sa pwesto ang uh, nasa tatlumpu't pitong opisyal ng gobyerno sa Davao City na nagpositibo sa drug test. Balitang umaabante mula kay Charmaine Abong.
Ibinunyag ng isang kongresista na apat na pung kawani ng gobyerno sa Davao City ang nagpositibo sa iligal na droga. Ayon kay House Committee on Dangerous Drugs Chairperson at Congressman Robert Ace Barbers, tatlumpu't pitong tauhan ng Public Safety and Security Office ng lungsod ang gumagamit ng bawal na gamot. Dahil dito, nanawagan ng kongresista sa P N P at P D E A na paigtingin ang kampanya sa lungsod na itinuturing na balwarte ng mga Duterte na kilalang galit sa iligal na droga. Aniya, nagpapakita ito ng malubhang problema ng bansa sa iligal na droga dahil maging ang Davao City kung saan naninirahan ang lumalaban sa droga ay hindi ito naiwasan. Kasunod nito, sinabi ng mambabatas na dapat mabalatan kung sino ang pinagmumulan ng mga droga sa lugar. Sinabi rin ni Barbers na handa siyang tulungan si Davao City Mayor Sebastian Duterte upang labanan ang ipinagbabawal na gamot sa kanilang lungsod. Ako si Charmaine Abong, walang inaatrasang balita.